9 Makapangyarihang Stoic Thoughts para baguhin ang iyong buhay. Naramdaman mo na ba na ang buhay ay naghagis ng napakaraming curveballs sa iyong paraan? Tulad ng kahit anong pagsisikap mo, ang mga bagay hindi napupunta gaya ng pinlano. Maligayang pagdating sa pagiging tao. Ngunit narito ang magandang balita, habang hindi mo makokontrol ang lahat ng nangyayari sa iyo, makokontrol mo kung ano ang iyong reaksyon. Doon pumapasok ang Stoicism. Ang Stoicism ay isang sinaunang pilosopiya na nagtuturo ng katatagan, emosyonal na kontrol, at panloob na kapayapaan. Ito ay hindi lamang para sa mga pilosopo sa togas. Ito ay para sa sinumang gustong mamuhay ng mas kalmado, mas intensyonal na buhay. Ang sikreto, ang iyong mga iniisip. Sa pamamagitan ng pag-ulit ng malakas positibong Stoic affirmations araw-araw, maaari mong baguhin ang iyong mindset at, sa huli, ang iyong buhay. Tuklasin natin ang 9 na kaisipang Stoic na makatulong sa iyong bumuo ng hindi matitinag na lakas ng pag-iisip. Ang iyong pananaw ay parang lens ng camera. Kung ito ay basag o madumi, lahat ay mukhang sira. Ngunit kung ayusin mo ang focus, magsisimula kang makakita ng mga bagay ng mas malinaw. Minsan ay sinabi ni Marcus Aurelius, ang kaligayahan ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. Sa madaling salita, ang iyong katotohanan ay nahuhubog sa kung paano mo ito binibigyang kahulugan. Kapag may nangyaring masama, itanong, nangyayari ba ito sa akin o para sa akin? I-reframe ang mga pagkabigo bilang mga aralin. Iwasan ang mapaminsalang pag-iisip, karamihan sa mga problema ay pansamantala. Hindi natin laging makokontrol kung ano ang mangyayari, ngunit maaari nating kontrolin kung paano tayo tutugon. Itinuro ni Epictetus, isang sikat na Stoic, na ang mga panlabas na kaganapan ay hindi nakaaabala sa atin, ang ating mga reaksyon sa mga ito. Isipin ang mga emosyon tulad ng isang thermostat. Hinahayaan mo ba ang mga kondisyon sa labas na magdikta sa iyong kalooban? O ikaw ba ang nagtakda ng sarili mong temperatura? Huminga nang malalim bago mag-react. Mahalaga ba ito sa loob ng 5 taon? Humiwalay sa mga emosyonal na pag-trigger, huwag hayaang kontrolin ka ng iba. Kailanman gumising na iniisip ang mga pagkakamali kahapon, tumigil ka. Ipinaalala sa atin ni Seneca, ang araw ay sumisikat upang ipaalala sa atin na ang lahat ay maaring i-renew. Araw-araw ay isang pagkakataon upang magsimula ng bago. Simulan ang iyong araw na may pasasalamat, magtakda ng simple, positibong intensyon. Iwanan ang mga panghihinayang kahapon. Napakaraming stress ang nagmumula sa pag-aalala tungkol sa mga bagay na hindi natin kontrolado, opinyon ng ibang tao, ekonomiya, o lagay ng panahon. Ngunit tulad ng sinabi ni Epictetus, may mga bagay na umaasa sa atin at mga bagay na hindi. Ang susi sa kapayapaan, tumutok lamang sa kung ano ang nasa iyong kapangyarihan. Isulat kung ano ang bumabagabag sa iyo.
Hatiin ito sa nakokontrol at hindi nakokontrol na mga salik. I-redirect ang enerhiya sa kung ano ang maaari mong baguhin. Lahat nagbabago, walang nagtatagal magpakailanman, hindi kaligayahan, hindi sakit, kahit ang buhay mismo. Simple lang ang sinabi ni Seneca, walang permanente maliban sa pagbago. Ang pagtanggap nito ay nagpapatibay sa iyo. And tingnan ang mga pagtatapos bilang mga bagong simula. Itigil ang pagkapit, enjoy ang kasalukuyan habang ito ay tumatagal. Magtiwala ng mga hamon ay nakakatulong sa iyo na umunlad. Ang paghabol ng higit pa, mas maraming pera, mas maraming ari-arian, higit na katayuan, ay kadalasang humahantong sa higit na stress. Ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa kulang. Sinabi ni Marcus Aurelius, kung nasiyahan ka sa maliit, mayaman ka. Ang pagiging simple ay ang susi sa kaligayahan. Magsanay ng pasasalamat para sa kung ano ang mayroon ka na. Kailangan ko ba ito o gusto ko lang? Tumutok sa mga karanasan, hindi sa mga material na bagay. Madaling isipin kung ano ang nawawala sa halip na pahalagahan kung ano ang kasalukuyan. Naniniwala ang mga Stoic na ang pasasalamat ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa kaligayahan. Isinulat ni Marcus Aurelius, magpasalamat sa lahat ng bagay dahil lahat sila ay mga aral. Maglista ng tatlong bagay na pinasasalamatan mo tuwing umaga. Magpahayag ng pagpapahalaga sa isang tao araw-araw. Maghanap ng magandang bagay sa bawat hamon. Sinasabi sa atin ng modernong mundo na ang kaligayahan ay nagmumula sa labis, mas malalaking bahay, mas mabibilis na sasakyan, mas mahilig sa mga gadget. Ngunit naniniwala ang mga Stoic na ang kagalakan ay nagmumula sa pagiging simple. Sinabi ni Epictetus, ang kaligayahan ay hindi pagkakaroon ng marami, ngunit nangangailangan ng kaunti. I-declutter ang iyong espasyo at isip. Unahin ang makabuluhang relasyon kaysa material na bagay. Maghanap ng kagandahan sa maliliit, pang-araw-araw na sandali. Ang buhay ay hindi mahuhulaan. Darating ang mga bagyo, ngunit ang pinakamalakas na puno ay hindi nabubuwal, sila ay yumuyuko. Ipinaalala sa atin ni Seneca, ang isang tao ay malakas kapag kaya niyang tiisin ang anumang ibato sa kanya ng kapalaran. Ang katatagan ay binuo, hindi ipinanganak. Hindi komportable sa mukha ang paglaki nangyayari sa labas ng comfort zone. Bumuo ng disiplina sa sarili, kontrolin ang iyong mga impulses. Magmuni-muni araw-araw, matuto mula sa iyong mga karanasan. Ang siyam na Stoic na kaisipang ito ay hindi lamang mga salita, ito ay mga kasangkapan, mga tool upang matulungan kang mag-navigate sa buhay ng may higit na kapayapaan, kalinawan at kumpiyansa. Kung mas ginagawa mo ang mga ito, mas hinuhubog nila ang iyong katotohanan. Kaya bakit hindi magsimula ngayon? Lumikha ang iyong mindset ng iyong realidad, pumili ng positibong pananaw. Hindi mo makokontrol ang iba, makokontrol mo ang iyong mga reaksyon.
Ang bawat umaga ay isang bagong simula, huwag isipin ang kahapon. Ang pagtuon sa kung ano ang maaari mong kontrolin ay nagdudulot ng kapayapaan at kapangyarihan. Ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagiging simple at pasasalamat, hindi material na kayamanan. Ang Stoicism ay isang pilosopiya na nagtuturo ng katatagan, emosyonal na kontrol, at panloob na kapayapaan. Tinutulungan ka nitong mag-navigate sa mga tagumpay at kabiguan ng buhay na may kalmado, makatuwirang pag-iisip. I-reframe ang mga problema bilang mga hamon. Tanungin ang iyong sarili, ano ang matututuhan ko dito? Ilipat ang iyong pagtuon mula sa pagdurusa patungo sa paglago. I-pause bago mag-react, huminga ng malalim, paalalahanan ang iyong sarili na pipiliin mo ang iyong tugon. Sa pagsasanay, nagiging pangalawang kalikasan ang emotional na pagpipigil sa sarili. Magsanay ng pasasalamat. Tumutok sa kung ano ang mayroon ka sa halip na kung ano ang kulang sa iyo. Bawasan ang mga hindi kinakailangang pagnanasa at pahalagahan ang mga simpleng kasiyahan. Pumili ng isang stoic na kaisipan mula sa listahang ito at ilapat ito araw-araw. Panatilihin ang isang journal, pag-isipan ang mga hamon, at unti-unting bumuo ng isang stoic mindset. Gusto mo bang mamuhay ng mas kalmado, mas matalinong buhay? Simulan ang pagpapatupad ng mga stoic na prinsipyong ito ngayon. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng kaunting kapayapaan sa kanilang buhay. Ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito, pagbabahagi nito sa mga kapwa mahilig sa pilosopiya, at pag-subscribe sa Philosopher's Keystone. Sumali sa amin habang patuloy naming ginalugad ang mga buhay at ideya ng mga pinakadakilang palaisip sa kasaysayan. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang aming pinakabagong malalim na pagsid sa kamangha-manghang mundo ng pilosopiya.